Madaling araw, ang langit ay binabalot ng makapal na ulap habang bumabagsak ang malakas na ulan. Sa katahimikan ng gabi, tanging ang tunog ng patak ng ulan sa bubong at ang malamlam na paghuhuni ng kuliglig ang maririnig. Sa loob ng isang maliit ngunit maayos na bahay, si Sonia ay biglang nagising. May kakaibang pakiramdam siyang bumalot sa kanyang katawan. Isang pangitain na hindi niya maipaliwanag. Para bang may malamig na kamay na humawak sa kanyang dibdib, nag-iiwan ng hindi maipaliwanag na kaba. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa kama, pinakikiramdaman ang malamig na hangin na sumasayad sa kanyang balat. Habang nakaupo sa gilid ng kama, pilit niyang ikinakampay ang kaba sa kanyang dibdib. Isang alingawngaw mula sa labas ang pumukaw sa kanyang pandinig. Isang mababang ungol, halos hindi marinig, ngunit sapat na upang gisingin ang kanyang pagdududa. Kumunot ang kanyang noo. Ano yon? Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at bahagyang inililis ang kurtina. Sa kabila ng ulan, napansin niyang may anino sa bahay ng kanilang kapitbahay, si Clara. Hindi niya alam kung bakit, ngunit may kung anong humihila sa kanya upang alamin kung anong nangyayari. Nag-aalangan man, lumabas siya ng bahay, hindi na nag-abala pang magsuot ng tsinelas. Ang malamig na ulan ay dumampi sa kanyang balat, pero hindi iyon ang iniinda niya. Dahan-dahang tumapak ang kanyang mga paa sa basang damuhan habang ang kanyang puso ay bumibilis ang pagtibok. Habang papalapit sa bahay ni Clara, mas lumilinaw ang tunog na kanyang naririnig. Mahihinang ungol, halos isang bulong, ngunit puno ng matinding pagnanasa. Lumakas ang ulan, ngunit hindi ito sapat upang itago ang nagaganap sa loob. Nanginginig ang kanyang kamay habang marahang itinulak ang isang sirang parte ng bakod. Sa bawat hakbang, lumulutang ang tanong sa kanyang isipan. Bakit hindi niya ito nakita noon? Bakit hindi niya napansin ang pagbabago kay Greg? Nang siya ay sumilip sa maliit na siwang ng bintana, napasinghap siya sa nakita, si Greg hubad, nakapatong kay Clara. Ang kanilang katawan, magkasabay na gumagalaw sa isang ritmo ng matinding pagnanasa. Ang kanyang asawa, na nangakong mamahalin siya habang buhay, ngayon ay yakap-yakap ang ibang babae sa mismong bahay ng kanilang kapitbahay. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Tumigil ang kanyang mundo. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Tumindi ang pagkakahawak niya sa pader. Pilit pinipigilan ang sarili na bumagsak sa putikan. Hindi niya alam kung iiyak ba siya, sisigaw o tatakbo palayo.
Pero hindi siya nakagalaw. Nanatili siyang nakatayo roon, pinapanood ang pagtataksil ng lalaking minahal niya ng buong puso. Parang isang bangungot na hindi niya kayang gisingin ang sarili. Para siyang pinaparusahan ng sariling paningin. Ang bawat halinghing ni Clara ay parang kutsilyong unti-unting lumalagos sa kanyang dibdib. Ang paraan ng paghawak ni Greg sa katawan ng ibang babae, ang lambing sa kanyang mga mata na matagal nang nawala tuwing tinititigan siya. Lahat ito ay nagsilbing patunay ng matagal ng lihim na hindi niya inakalang matutuklasan niya sa ganitong paraan. Bumalik sa kanyang isipan ang mga nakaraang buwan, ang mga gabing umuuwi si Greg ng late, ang malamig na halik na parang wala ng pakiramdam, ang palaging pagdadahilan ng pagod. Lahat pala ito ay kasinungalingan. Napapikit siya ng mariin, ngunit hindi nito binura ang imahe na tila naitaga na sa kanyang isipan. Hinawakan niya ang kanyang dibdib, pilit pinipigil ang isang matinding hikbi na nais kumawala mula sa kanyang lalamunan. Sa kanyang isipan, dumaan ang libu-libong tanong. May halaga pa ba siya kay Greg? Paano siya nagkulang? Ano na ang mangyayari sa kanila? Gusto niyang sugurin ang dalawa. Gusto niyang buksan ang pinto at itulak palayo si Clara. Gusto niyang iparamdam kay Greg ang sakit na ngayoy bumabalot sa kanyang buong pagkatao. Ngunit wala siyang nagawa. Hindi niya kayang lumaban. Dahil sa gabing iyon, isang bahagi ng kanyang pagkatao ang tuluyang nabasag. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, tila sinasalamin ang kanyang nadaramang pangungulila at pagkalito. Ngunit sa halip na umalis, nanatili siyang nakatayo roon, isang sirang babae, isang asawang tinaksil, at isang pusong hindi nabuo. At sa kanyang pagkatulala, hindi niya namalayang unti-unti nang lumalabo ang kanyang paningin, hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa mga luhang hindi na niya kayang pigilan. Kinabukasan, tahimik ang buong bahay. Ang tunog ng kutsara na sumasayad sa plato ang tanging maririnig. Si Sonia ay nakaupo sa hapagkainan, ngunit hindi niya magawang lumunok ng kahit isang subo. Nanunuot pa rin sa kanyang isip ang larawan ng pagtataksil na nasaksihan niya kagabi. Dahan-dahan niyang iniangat ang tingin kay Greg na walang bahid ng pagsisisi habang abala sa pagkain. Nanginginig ang kanyang kamay nang ilapag niya ang kutsara at huminga ng malalim. "Greg." Mahina ngunit matigas ang kanyang boses. "Alam ko na ang ginagawa mo." Napatingin si Greg sa kanya, kita sa kanyang mukha ang bahagyang pag-aalinlangan bago ito napalitan ng isang malamig na ngiti. "Ano na namang iniisip mo, Sonia?" Pilit niyang pinatatag ang kanyang sarili. "Huwag mo akong gawing tanga. Nakita kita sa bahay ni Clara." Napailing si Greg bago tumawa ng mahina, para bang natatawa siya sa sinabi ng asawa. "Ano ka ba, mahal? Paranoid ka lang. Wala akong ginagawa." Kumuyom ang kamao ni Sonia.
Huwag mong sabihin sa akin na imahinasyon ko lang ang lahat. Nakita kita mismo. Anong nakita mo? Putol ni Greg. Ang tinig niya ay malamig. Panaginip lang iyan. Baka ikaw ang may topak. Napaatras si Sonia. Ang dating sigurado niyang nadarama, ngayon ay tila pinaghihinalaan niya. Totoo ba ang kanyang nakita? O baka nga siya lang ang nag-aakala? Baka guni-guni niya lang ito? Ngunit hindi, totoo ang kanyang nakita. Alam niyang totoo. Greg, huwag mo akong lokohin! Nanginginig ang kanyang tinig. Hindi ko to imahinasyon. Tumayo si Greg at lumapit sa kanya. Malumanay ang kanyang kilos, ngunit puno ng panunumbat ang kanyang titig. Hinawakan niya ang mukha ni Sonia. Ang malamig niyang palad sumasalamin sa yelong nadarama ni Sonia sa kanyang dibdib. Sonia, anya sa mababang tinig. Dati maalaga ka, ngayon wala ka ng gana sa akin. Anong ibig mong sabihin? Mahina niyang tugon. Dahil sa'yo, kaya ako naghahanap ng iba, sagot ni Greg, isang bulong na parang isang kutsilyong tumarak sa kanyang puso. Para siyang nawala ng hininga. Ang sakit na naramdaman niya kagabi ay walang sinabi sa kirot na hatid ng mga salitang iyon. Siya ba ang may kasalanan? Siya ba ang dahilan ng pagtataksil ni Greg? Hindi, hindi totoo yon. Pero bakit parang lumalabo ang kanyang isipan? Unti-unti, nagsimulang magduda si Sonia. Naging totoo ba talaga ang kanyang nakita? O baka nga natutuyo na ang pagmamahal sa kanya, kaya lumalayo si Greg? Baka siya nga ang nagkulang. At sa bawat araw na lumipas, mas lalo siyang nilamon ng pag-aalinlangan. Hindi lamang iyon, unti-unti niyang napansin ang pagbabago sa paligid. Habang si Sonia ay nalulugmok sa pagdududa, si Greg at Clara naman ay lalong nagiging walang habas sa kanilang pagtataksil. Sa likod ng bahay, may mga madaliang tagpo, mga halik sa dilim, mga kamay na nagmamadali sa ilalim ng mga damit. Sa loob ng sasakyan, may mga nakaw na sandali, mabibilis ngunit mapanuksong sulyap. At sa silid ni Clara, sa ilalim ng malambot na kumot, ang kanilang katawan ay nagtatagpo sa init ng gabi. Hindi nila alintana na ang mundong iniwan ni Sonia ay tuluyan ng bumabagsak. Sa kanilang tahanan, nag-iba ang paligid sa paningin ni Sonia. Ang kanilang kwarto na dati puno ng init, ngayon ay tila malamig at walang buhay. Ang mga dingding ay parang lumiliit, tila siya ay unti-unting ikinukulong. Tuwing tinitingnan niya ang kanyang sarili sa salamin, isang babaeng hindi na niya kilala ang tumititig pabalik sa kanya. Mukha ba niya ito? O isa ng multo ang kanyang nakikita?
Minsan, naaamoy niya ang halimuyak ng pabango ni Clara sa kanilang bahay, kahit wala naman itong dapat na bakas doon. Minsan, naririnig niya ang boses ni Greg, hindi sa tunay na mundo, kundi sa kanyang isipan, sinasabi ang parehong kasinungalingang paulit-ulit na bumabasag sa kanya. "Baka ikaw ang may problema, Sonia. Hindi ako." Paulit-ulit, paulit-ulit, hanggang sa hindi na niya malaman kung ano ang totoo. At habang siya ay unti-unting bumabagsak, hindi tumigil si Greg sa pagtulak sa kanya pababa. "Bakit hindi mo na lang tanggapin na ikaw ang may problema?" Anya isang gabi nang subukan niyang muli itong kausapin. "Kung gusto mong bumalik ako sa'yo, magbago ka." Kulang na lang sabihin nitong siya ang may kasalanan, hindi si Greg. Kulang na lang ipakita sa kanya na siya ang dahilan kung bakit nawala ang pagmamahal nito. Siya ang may mali. Siya ang nasira. Siya ang tanga. Pero isang gabi, habang nakatitig siya sa salamin at muli niyang nakita ang isang estrangherong babae sa kanyang refleksyon, isang matinding pagkabigla ang dumaan sa kanyang isipan. Hindi siya ang may kasalanan. Si Greg ang may kasalanan. At habang bumibigat ang kanyang dibdib, isang bagay rin ang kanyang napagtanto. Hindi ito matatapos ng ganito. Gabi na, ang paligid ay nilulunod ng katahimikan, tanging ang malayong huni ng kuliglig at bahagyang sipol ng hangin ang maririnig. Sa labas ng bahay, malamig ang hangin, ngunit sa loob ng katawan ni Sonia, may isang apoy na hindi na kayang patayin. Sa loob ng kwarto, siya'y nakaupo sa gilid ng kanilang kama, nanginginig ang kanyang mga kamay. Sa loob ng maraming linggo, tinanggap niya ang sakit, ang mga kasinungalingan ni Greg, at ang unti-unting pagkalunod ng kanyang isipan. Ngunit ngayong gabi, wala nang puwang para sa pag-aalinlangan. Alam na niya ang totoo. Sa labas ng bintana, nakita niyang bumukas ang pinto. Isang anino ang lumabas mula sa kanilang bahay. Si Greg! Napasinghap siya, pero hindi sa gulat, kundi sa matinding galit. Tama na. Hindi na siya magpapakatsinga. Hindi na niya hahayaang tapakan siya. Ngayong gabi, tatapusin na niya ang matagal na niyang kinikimkim na sakit. Tahimik siyang sumunod. Ang kanyang mga paa, hubad at lumulubog sa mamasa-masang lupa, ay hindi nagdulot ng kahit anong tunog. Humigpit ang kanyang hawak sa manipis niyang damit. Pinipigilan ang panginginig ng kanyang katawan. Hindi sa takot, kundi sa matinding paghahanda. Si Greg, walang kamalay-malay, ay dumiretso lamang sa iisang direksyon. Wala siyang pag-aalinlangan. Alam niyang may naghihintay sa kanya. Sa harap niya, ang bahay ni Clara. Hindi siya nag-atubiling pumasok. Hindi niya man lang ikinandado ang pinto. Wala na siyang pakialam kung may makakita sa kanya.
Wala siyang takot. At doon tuluyang nawala ang pagdadalawang isip ni Sonia. Hindi na ito haka-haka. Hindi na ito paranoia. Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto, pumasok sa loob ng bahay, at pinakiramdaman ang bawat tunog. Ang kanyang dibdib ay parang isang sumasabog na bomba. Isa, dalawa, 3 segundo ng kaba bago siya nagpatuloy. Sa dulo ng pasilyo, isang pinto ang bahagyang nakaawang. Mula sa loob, may naririnig siyang mahihinang ungol, mga tunog ng pagnanasa na minsan ay para sa kanya. Ngunit ngayon, pag-aari na ito ng iba. Sa puntong ito, wala nang atrasan. Hinila niya ang hininga, pinakiramdaman ang tibok ng kanyang puso at itinulak ang pinto. At doon niya nakita ang walang kapantay na sakit. Si Greg hubad, nakapatong kay Clara. Ang kanilang katawan ay magkahinang, umiindayog sa ritmo ng pagnanasa. Ang mga mata ni Greg nakapikit sa sarap. Hindi niya alam na may ibang matang nakamasid. Ang mga kamay ni Clara nakapulupot sa likod ng lalaking hindi kanya. At doon, nagdilim ang paningin ni Sonia. Isang malalim na hininga, isang iglap ng katahimikan. At noon, isang malalim, mabangis, at hindi makataong sigaw ang kumawala mula sa kanyang lalamunan. Isang sigaw na bumalot sa buong silid na parang halimaw na matagal nang nakakulong. "Mga walang hiya," sigaw ni Sonia. Ang kanyang boses puno ng poot at pagkawasak. Si Greg at Clara ay biglang napahinto. Ang kanilang mga mata nanlaki sa pagkagulat. Nagmamadaling humablot ng mga kumot upang takpan ang sarili. "Sonia," sigaw ni Greg, ang kanyang mukha putlang-putla, halatang hindi makapaniwala sa nangyari. Nakatayo si Sonia sa pintuan, ang kanyang katawan nanginginig, ang kanyang mga daliri mahigpit na nakatikom sa kanyang palad, ang kanyang dibdib humihingal sa matinding emosyon. Ngunit ang kanyang mga mata, walang luha. Hindi mahina ngunit matigas ang kanyang tinig. "Huwag kayong magtago." Si Clara hindi makapagsalita. Si Greg hindi makakilos. Ngunit si Sonia, ngayon ay ibang tao na. At noon, bumukas ang kanyang bibig at mula sa kanyang tinig, lumabas ang tunay na katapusan. "Paano mo nagawa ito sa akin, Greg?" Ang kanyang tinig ay walang hagulgol, walang hinagpis, isa na lamang itong anino ng dating siya. "Sabihin mo, Clara." Bumaling siya sa babae. "Masarap ba?" Napayuko si Clara, hindi makatingin ng diretso. Walang sagot. Si Greg napalunok. Wala rin siyang sagot. Ngunit hindi na kailangan ni Sonia ng mga paliwanag. Alam na niya ang lahat. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang kamay, dumikit ang kanyang daliri sa kanyang sentido at pumikit siya ng saglit. Sa loob ng isang segundo, isang matinding pakiramdam ang bumalot sa kanya. Hindi ito galit. Hindi ito lungkot.
Ito ay kawalan. At doon, tuluyang nawala ang lahat ng natitira sa kanya. Si Sonia, na dating asawa, dating mapagmahal, dating martir, ngayon ay isang nilalang na walang natirang luha para sa lalaking minsang minahal niya. Sa malamig na tinig, siya'y nagsalita, "Wala nang Greg at Sonia. Wala nang tayo." Pagkalabas niya sa ulan, isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Ang kanyang katawan ay basa, ang kanyang puso ay pagod, ngunit ang kanyang isipan ay malinaw na. Hindi na siya ang dating Sonia. At simula sa gabing ito, hindi na rin magiging pareho ang buhay ni Greg at Clara. Si Sonia ay wala na. Hindi pisikal, pero sa kanyang isipan, unti-unti siyang nilamon ng kawalan. Ang minsang mapagmahal at masayahing asawa ay naging anino ng kanyang sarili. Hindi na siya kumakain. Hindi na siya natutulog. Hindi na siya nagsasalita. Nakatitig lang siya sa dingding, walang imik, walang reaksyon. Ngunit sa mga gabi, may naririnig silang mahihinang bulong mula sa kanyang kwarto. Hindi totoo, hindi totoo, hindi totoo. Minsan, nahuhuli siyang nagsusulat ng mga pangalan sa papel, paulit-ulit, hanggang sa halos mapunit na ang papel. Minsan naman, nakaupo siya sa dilim, hinahaplos ang sahig na tila may hinahanap na sagot. Sa loob ng kanilang bahay, nakaupo siya sa madilim na sulok, hindi gumagalaw, para bang hindi na siya bahagi ng mundong ito. Ang Sonia na dating kilala ng lahat ay tuluyang nawala. At sa buong bayan, nagsimulang kumalat ang mga bulungan. Ang ganda-ganda niya dati, pero ngayon para ng multo. Lagi na lang nakaupo sa isang tabi. Hindi na nagsusuklay, hindi na lumalabas. Tingnan mo yan, baliw na nga yata. Nakakatakot. Baka kung anong gawin niya. Wala namang kasalanan si Greg, di ba? Ang Sonia na dating ginagalang ay ngayon isang katawa-tawang tauhan sa kwentuhan ng bayan. Si Greg, imbes na pagsisihan ang kanyang ginawa, ginamit niya ang pagbagsak ni Sonia sa sarili niyang kapakinabangan. Sa harap ng mga kaibigan, kapitbahay at mga kakilala, pinanindigan niya ang kasinungalingan. Kaya lang naman ako naghahanap ng iba kasi hindi na siya ang dating Sonia. Ang tagal kong tiniis, laging malungkot, laging may reklamo, hindi ko na kinaya. Kasalanan niya ito. At sa halip na kaawaan si Sonia, unti-unting naniwala ang tao sa kanya. Para sa kanila, hindi si Greg ang traidor, si Sonia ang nagkulang. Wala nang nagtanong kung bakit siya nagkaganoon. Wala nang nag-alala kung bakit tila hindi na siya umiimik. Sa mata ng bayan, si Greg ang kawawang asawa na nagtiis sa isang babaeng unti-unting nawala sa sarili. At nang ipinasok na ni Greg si Clara sa kanilang buhay ng hayagan, wala nang nagprotesta. Ngunit sa loob ng bahay, sa loob ng isip ni Sonia, hindi siya nag-iisa.
Sa bawat sulok ng bahay, may mga aninong gumagalaw. Sa bawat gabi, may mga bulong na humuhugot sa kanyang katinuan. At ang pinakamasakit, sa loob ng kanilang tahanan, naaamoy niya ang pabango ni Clara. Wala si Greg. Wala si Clara. Pero nandito ang kanilang amoy. Nandito ang kanilang pagtataksil. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, bigla siyang napapatayo, lumalapit sa salamin, at doon niya nakikita ang kanyang sariling refleksyon. Pero hindi siya ang nakatingin pabalik. Minsan, bigla siyang nagising sa tunog ng halakhak ng isang babae sa tabi niya sa kama. Wala namang tao. O baka meron? At isang gabi, dumating ang bagyo. Sa labas, bumuhos ang malakas na ulan. Kumidlat sa langit. Umalingawngaw ang dagundong ng kulog. Ngunit sa loob ng bahay, walang Sonia. Si Greg ay umuwi. Basang-basa sa ulan, tumatawag sa kanyang pangalan. Sonia, walang sagot. Pinuntahan niya ang kwarto. Wala. Hinalughog niya ang buong bahay. Wala. At sa unang pagkakataon, bumalot ang malamig na takot sa kanyang katawan. Sa lamesa, isang bagay ang naiwan, isang papel punong-puno ng nakasulat na pangalan. Greg.Clara, Greg, Clara.Greg, Clara. Nauubusan ng tinta ang panulat, pero sa dulo ng papel, may isang linya na naiiba sa lahat. Hindi na kayo makakatakas. Si Sonia ay naglaho sa gitna ng unos. Lumipas ang mga buwan, at sa paningin ng lahat, mas masaya na si Greg. Wala na siyang kailangang alagaan, wala nang baliw na humihila sa kanya pababa. Wala nang nagrereklamo, walang luha, walang pabigat. Ngayon siya'y malaya. Sa kanilang bahay, hindi na si Sonia ang naghahanda ng almusal, si Clara na. Hindi na si Sonia ang humihiga sa kanyang tabi, si Clara na. Maging ang mga tasa sa kusina, ang mga unan sa kanilang kwarto, lahat ng minsang kay Sonia ay napalitan na ni Clara. Isang bagong simula, isang bagong buhay. At sa bawat araw na lumilipas, unti-unti nang nabubura ang pangalan ni Sonia sa mundo ni Greg. Ngunit sa kabila ng lahat, may bumabagabag kay Clara. Greg, hindi ba't parang may sumusunod sa atin? Napapahinto siya tuwing gabi, parang may nakikitang anino sa gilid ng kanyang paningin. Minsan, may naririnig siyang mahihinang yabag sa pasilyo kahit silang dalawa lang ang nasa bahay. Para kang si Sonia, natatawang sagot ni Greg. Huwag kang magpapaniwala sa imahinasyon mo. Ngunit habang tumatagal, lalo lamang lumalakas ang kaba ni Clara. Minsan, nagising siya sa kalagitnaan ng gabi at may naamoy. Hindi amoy ng ulan, hindi amoy ng bahay, kundi pabango. Ang pabango ni Sonia, hanggang isang gabing maulan, isang gabi na hindi niya malilimutan. Malakas ang ulan, kumukulog sa labas. Nanginginig ang hangin sa ginaw. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, Isang mabigat na katok ang umalingawngaw sa pintuan. "Greg," tawag ni Clara, ngunit walang sagot mula sa lalaki na nakahilata lamang sa sofa, shirtless at kampanteng iniinom ang kanyang alak. Isa pang malakas na katok. Inis na naglakad si Clara papunta sa pinto. Sino bang walang hiya ang pupunta rito sa ganitong oras? Binuksan niya ito at biglang tumigil ang kanyang mundo. Doon, sa pintuan, nakatingin sa kanya si Sonia. Basang-basa sa ulan, nakalugay ang basang buhok. Maputlang maputla, halos parang wala ng dugong dumadaloy sa kanyang katawan. Ang kanyang mga mata, malalim, nanlilisik, hindi kumukurap, at sa kanyang kamay, isang matalim na kutsilyo. Napalunok si Clara. Hindi siya makagalaw. Ito ba'y panaginip? Isa bang bangungot? Ngunit nang magsalita si Sonia, napagtanto niyang hindi ito ilusyon. "Magandang gabi, Clara." Tahimik, malamig. Hindi ito boses ng dating Sonia. Gusto ni Clara isara ang pinto. Gusto niyang tumakbo. Ngunit hindi niya magalaw ang kanyang katawan. Si Sonia ay nakangiti. Pero hindi ito ngiti ng kasiyahan. Ito ay ngiti ng isang taong wala nang mawawala. Narinig ni Greg ang kanyang pangalan mula sa bibig ni Clara. May kung anong kaba ang bumalot sa kanya. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa sofa, inikot ang kanyang leeg at tiningnan kung sino ang nasa pintuan. At doon, doon bumagsak ang lahat ng kanyang kayabangan dahil nakatingin sa kanya si Sonia, basa maputla at hindi kumikilos, hindi gumagalaw kahit kaunti. Para siyang isang bangkay na bumangon mula sa lupa. Ang kutsilyo sa kanyang kamay kumikinang sa ilaw ng kidlat. Hindi siya nagsalita, hindi siya kumurap. Ngunit nakangiti siya. At doon, bumaliktad ang mundo ni Greg. Nalaglag ang baso ng alak mula sa kanyang kamay. Nanigas ang kanyang buong katawan. "Hindi ito tama," bulong niya, halos hindi lumalabas ang boses. Hindi gumalaw si Sonia. Hindi niya inalis ang titig niya kay Greg. Hindi niya tinanggal ang malamig na ngiti sa kanyang labi. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, natakot si Greg ng totoo. Hindi dahil sa kutsilyo, hindi dahil sa ulan, kundi dahil alam niyang hindi na ito ang Sonia na minsan niyang niloko. Wala na ang babaeng iyon. Sa harap niya ngayon, isang bagay na mas mabagsik, mas matibay, at mas mapanganib. At doon, sa gabing iyon, nalaman ni Greg ang tunay na kahulugan ng takot. The end.